Hello guys! Welcome to my vlog! Welcome back to my vlog. So, ngayon is my day off. So, ayun, kwentuhan na naman tayo sa what nangyari in the past week guys. So, ngayon, hindi na masyadong malamig. Parang Pilipinas na lang, normal na lang yung lamig dito. Tapos, as you can see, pabalik na yung, well, pa-start na mag-sprout yung mga leaves dito sa mga puno dito. Kita nyo naman yung ano is kulay green na yung grass. Bermuda grass. Tsaka yung puno din dito. Yan. So ito pala yung likod ng apartment na tinitirhan namin dito guys. At yan naman yung sa likod. Bahay. Makikita mo dyan. Mga kabayan ng pababa. So, yan. Pa-sunset na. It's about seven? seven P M na. Pero maliwanag pa rin. Ganito talaga pag malapit na yung spring na kasi. Summer. Yan, maganda na. Diba?
At yun lang guys, oh. Tingnan nyo. Ganda.
Napakatahimik.
Puno. Ang ganda na ng panahon ngayon, di ba? Ito pa, oh.
Guys, so ito yung kinakain natin ng mga squirrel dito. Alam niyo yung palabas na Madagascar. Ito yun ata eh. Yung nuts. Marami siya. Kaya pala ang daming squirrel dito pag umaga.
Ngayon biglang slow mo natin. Ayun, oh. Di ba? Sa puno kunyari. Cinematic niya, tingnan natin. Ang ganda lang sa pakiramdam, no? Guys, kanina. Wala pa kasi yung <laughs> pangkabit sa ano eh. Sa lagayan ng cellphone eh. So, ito yung street na yung papunta dun sa apartment na tinitira namin dito. Di ba? Napakatahimik lang. And dito mo marirealize na, you know, enjoy every moment. Kasi pag nasa malayo ka or mag-isa ka lang, marirealize mo yung mga, ano, mga panahon. Tsaka yan, papark na tayo dito guys.
So ito palang sasakyan guys is provided by the farm. Ito na nga guys, punta tayo dito sa Goodwill or Ukay Ukay Center or Donation Center.
Tapos na tayong mag-shopping sa ukay-ukay dito sa ito, nabili ko isang
So yung mga binibenta nila dito is mostly mga used or donated na mga gamit.
wala ko pantrabaho, so para sa pantrabaho tsaka lagayan ng bola, no?
So yan yung napamili ko kanina.
Di ba?
Sapatos, dalawang sweatshirt, saka bag.
Guys,
Ngayon, yan. Yan sa entrada niya.
ito yung ukay-ukayan dito sa Amerika.
Pag pumasok ka, meron silang automatic door. Social, di ba?
Ayan, pero ayan ang ukay.
And then yan sa loob, tingnan natin yan. Na yung mga laman, sasabihin ko na lahat, andyan lahat. Kitchen, lahat sa bahay. And then, ito, pumunta pala akong Verizon. So, shout out dun. And dito din sa Woodman's Market. So, yan guys. Dito ka makakabili ng mga Filipino foods, products.
Yes. Dilata.
Meron silang mga longganisa frozen, guys. So, di ko lang kasi type. Ayan, gulay nila, squash.
Frozen na
Mga gulay nila. And then, yan, carrots. Mura siya, I mean, parang tino-tino kalabasa, <laughs> guys.
kalabasa.
Di ko alam ang tawag dun sa Tagalog. Ayan. Gabi. Sayo yan, te. Hmm. Ayan. Star apple, ang mahal. O, ligo. Wala ka pang ligo. Magligo ka muna. Ayan. Mga organic vegetables. Basta lahat. Yung parang bumalik yung dati nung twenty nineteen. I mean twenty eighteen yan, yung mga Asian products. Ayun, kita nyo naman yung mga noodles yan, Lucky Me. Yan, tino-tino guys. Sa Bisaya, hindi ko alam tawag sa Tagalog dito. Mahal no? three point nine nine dollars. Ayan. So yan, yung napamili ko dito is yung mga basic lang talaga na kailangan. At kailangan tipid na bago magsahod. Ayan, oh, nakabili ng... At yan, linibot natin yung Woodman's Supermarket. Di sa supermarket lang. Yun. Yan yung broom room ko dyan sa loob. Yan yung payari ng pamilya ko lahat. Yan. At yun lang guys. So ngayon dito pala ako sa basement ng apartment. So yun lang guys. So, konting ano lang. Uh, videos muna tayo. Tapos may update tayo, di ba? And actually, pag meron na tayong camera pang vlog, tsaka basta, unti-unti natin yan so, para magkaroon kayo ng mga updates, mga uh, ano pa ba, mga suggestion ng mga topics. Dito guys pala, um, sa mga nagtatanong pala kung bakit ako nakapunta dito, paano ako, I mean, what is the process guys? So it's a long process, a long journey. So, um, sa mga agriculture graduate dyan, This is for agriculture graduate lang ha, kasi based on, uh, our field. So if you do have like an experience working in a farm or training guys, so I recommend you if you wanted to go here in United States. So yung gagawin nyo lang, simpleng i-type nyo lang or search nyo lang yung C A E P dot org or C for Charlie, A for Alpha, E for Eco, P for Papa, dot O for Oscar, R for Romeo, G for George, para magkaroon kayo ng idea about, uh, the program before. So ngayon guys, yung nangyari is, uh, my previous employer, they give me a petition. So right now, I'm an immigrant, um, person na. Mm, immigrante na ta dito, o dere sa Amerika. So I just got here recently guys. So I've waited for a long time. So I supposed to be here like three years ago, but because of the pandemic, wasn't able to, um, complete the process. So pinagpaliban ko muna, and then yung kumalma na, saka ako pinag-pinush yung process na makabalik dito. At ngayon, dito na ako. So yun lang guys. So ilalagay ko yung description dito, I mean yung link dito, para aware kayo. So marami namang mga, uh, training programs or training agency na nagpro-provide the same process or trainings here in the U S. But I suggestly or suggest and recommend yung C A E P kasi yung payment na, ga-, na gagawin nyo is can be divided into, uh, a months. Dito nyo babayaran sa Amerika. So yung babayaran nyo lang, it's depend, it depends now. Yung sa akin dati ito twenty eighteen is yung sa, sa I ninety-four yata yon. Tapos yung U S Embassy, uh, interview, tsaka medical, and then yung plane ticket nyo, yun lang. Tapos bawi naman dito guys kasi dollar naman yung dollars naman yung, uh, kikita nyo dito. And don't think about the expenses. Mas mabuting, uh, mag-invest like, like this training kasi there's a possibility guys, depending on the farm that you are going to, uh, have or mag-sponsor sa inyo dun sa training, uh, they might be giving you, uh, a sponsorship. And so yun lang guys. So for more information guys, hindi pa, um, syempre, uh, I'd like to, you know, uh, give you an advice and, uh, information about the process, uh, like for sa mga preparation during like interview, and then pagpunta dito sa America guys. So, uh, please guys, subscribe to my channel and YouTube at Ka Bukid T V guys, so that you will be having, you know, Uh, information. So yung mga previous videos ko doon, discard if you're not interested. Just look into the videos na about sa process dito. And at the same time guys, uh, dito sa Facebook, Ka Bukid T V sa Amerika. So just follow, share, and para mas marami tayong ma-inspired na agriculture graduate who wanted to have an experience here in America and other country guys. So hanggang dito na lang sa video na to guys. Thank you so much for watching, and I do hope that I was able to give you some information. So comment below for any topics that you'd like to discuss. Open po tayo dyan. So again, my name is Jules, your Ka Bukid T V here in America. Magandang umaga or gabi or anong oras man na napapanood niyo yung video na to. Have a wonderful day guys. Bye for now. And see you next time.